guys, you guys, at dati comment kanya. Kung kunada nga, gamgamitin na kanun ni mamang ko. For your information, anak nga gamgamitin ni mamang ko. Kunayo nga pagkorkorto anak ni mamang ko. Haan, nagkakamali kayo. Amo you guys, syak naragsak na. Naragsak kami, content ni day toy. Kun may Di ka bagiyutin unang nyo man. Tahan nga, sabsabaling nga tak tao. Apay, o oh, mo braon pinagbiag yun. Amuyo, inaldaal daw kami agar aramid iti content. Kini mamang ko, naragsak na, kapsat na amuyo lang. Yan, enjoy ko, dating of obra. Uh. nga, hang kayo kaskasta ko kapsat. Tani mamang ko, iso ti director ko. Hang lang nga director. Isu pa iti editor ko pa, ite editor ko. Kanan lang data, photographer ko pa Dakil ang tulong ni mamang ko kanya. Siyempre ang kumubra day to, ay, Naawan ni mamang ko kap kakabsat. Iso nga nyo bagbaga nga gamgamit ng nak ni mamang ko. Ta iso na ti director ko naawatan nyo kap kakabsat. Hangkong maarami dagito ay nawang kita kasuro kanyak. Isong si ka nga nag-comment ang asim yung custom tabibig mo. No, I want bra mo, braam, iti pinagbiag mo, ang kalatag kaliti bagas ti ka mo, titon. Ang kalatag kaliti ti ka titon. No, saan bagas ti aba? Nawatam kabsat. At dapat iti may isang nga basher dita. Ibagana na din nga madikano ti madi, content min. Apa'y pinagkunaan ko mga madikontent me. No madi ko laman. apa ngom maduti para wars ko. Siyempre, simple lang data. Adwagay ayat kanyami. Kan aduti mang buibuya kanyami. Kay di ka simple. Amo midim din bagam nga madi content me, Nagkasta ni karupam. Agpapatulong ka kidi kanyamin. Amo piling na. E bagam nga napangit ti content me, Tapos, hindi ko nagpapatulong kan. Natulungan ka? nagre react ka ngata picture mo? My goodness, anti kapsat. Ang tagtag-unop kan san. Kasano ka? nga tulungan ka? Ket imbagaw nga nagpangit iti content me. Hi, goodbye ka na lang ate. Hm? Basher labas mga basher. Goodbye Philippines.